Maayong hapon sa inyong tanan, mga bro, sis, madam, sir. Uh, ito, mag-vlog naman tayo at ipakita ko sa inyo ang aking na mga nakalap na mga mutya. Uh, shout out muna tayo sa ating mga subscribers and supporter. Shout out ni Ruel Balasabas, shout out Dodong, ni Tabrets Hunter, shout out ni Nilbert Dakudaw, shout out ni Leo Dapat, shout out bro, ni John Hermosa, shout out ni Ronilo Esteban, shout out bro, at si uh, yung iba, shout out sa inyong lahat. Ito ay <clears throat> ipakilala ko sa inyo ang aking mga nakalap na mga mutya. Ito ay mutya ng tubig. Yan o. Mutya ng tubig. Ito ay maganda na mutya. Magandang itangan ito. Ito ay magaling sa pangproteksyon, pampaamos sa lahat ng mga tao, pangamigo at sa negosyo. Ah, ito ay mutya ng aligi. Aligi ng alimango. Ito, aligi ito ay maganda sa pang negosyo, sa hanap buhay. Ito ang aligi. Ito naman ay mutya ng buto. Buto ito ng marang, naging bato, ay kinapitan na siya ng bato. Ito ay maganda sa pangnegosyo at trabaho sa hanap buhay. Ito ay mutya ng mani. Mutya ng mani. Mani ito, buto ng mani. Ito ay naging bato na, ay talagang mutya na ito. Ay maganda ito sa panghanap buhay, Ito, ang mutya na ito. Ano, malakas na mutya. Ito shell na naging bato. Pero isa lang. Yan o. O, may mga mutya pa siya nakakapit. Yan. Ito ay maganda rin sa pamumuhay. Ang mutya na ito. Yan. Yan ang ano niya, laman. Oh, yan o. Laman niya. Oh, yan o. Mag, ano, maglabo ang ating kamera. Ay, malakas na mutya ito. Kahit ganito lang ay kayang magpaamo ng lahat ng mga tao at pangamigo. Ito na mutya na ito. Ito pang isa ay mutya ng kalabasa. Yan, buto ng kalabasa. Yan. Ito ay tagos ilaw ito. Uh, buto ng kalabasa. Yan. Bato na ito ah. Yan. Ito ay maganda sa pangproteksyon. Ito na mutya. Pag meron ka nito ay maganda sa pangnegosyo yan. Puro malakas ang mutya nito. Ito pang isa ay shell naman. Pero nakadikit sa bato.
Man, your dad's gone.
Oh. Yan.
Your dad's gone. So you're gonna come.
Yan. Ito ang mutya na itong mga malakas. Yan.
Why don't grab you? What? What? Huh?
Ito ay maganda sa negosyo. Ay kusang dumidikit ang mga ano,
You pony! The ultimate pony, you not the pony.
mga customer mo.
That's the ultimate pony.
Meron itong gayuma
And so pony and told you.
at pangamigo. Meron ito.
You pony to you. Pony, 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 and your mommy. My baby's killing in the back. Don't like I just go in the morning.
Ito namang mutya na ito ay mutya ng mais.
I go and come. My Chica. Baby Chica.
Mais na mutya.
Just mine.
Buto ng mais. Yan o.
I'm Chica too. And my this is my I'll carry him
Maganda sa pananim ng mais. Ito ay maganda. Merong bertod nito. Yan. Ito ay sinag araw. Meron itong mga sinag araw. Yan o. Kita nyo.
one baby.
Sinag araw ito ay magaganda ito na mutya.
Mm.
No.
Para siyang tres pico. Yan oh.
So
Yan, oh, sinag araw.
Now you are so wonderful.
Nag-triangle ang araw niya. Ito pa, dito at dito.
I'm Chica. You're not Chica.
Yan ang sinag niya. Yan.
Baby.
Yan. Yan oh, ang sinag niya.
Baby, so big and so tall.
Tatlo. Ang sinag niya. Tres pico. Uh, ano, sinag araw. Ito naman ay tagulios.
Mom.
Yan. Ang tagulios natin ay libon na tagulios. Maganda. Meron itong kabal, kunat, at lihis sa mga pangyayaring masama. Lihis rin sa mga ano, bala, patalim. Meron itong kunat sa katawan pag meron kahit nito. Malakas oh.
Hi. Baby. Walking
Ito naman ang dila ng kulog. Yan.
Yes, and walking is a bird.
Yan ang tunay na dila ng kulog. Yan oh.
Baby. Oh, baby, it's so that is so pretty as a I car.
Dila ng kulog. Oh.
Oh, what that doing in my back?
Yan oh.
I simply there.
Parang ano,
Come on, come on, come on.
hindi lang natin isabi pero dila ito.
Dad is so good. Your dad is so pretty.
Yan oh. Yan gabay niya oh. Yan. Ito.
Hey,
Ito ay malakas.
come.
Pampatigil sa ano, galit. Walang sino mang maka magalit sa iyo pag meron ka nito. Yan. Ayun lang ang ibinahagi ko sa inyo. Sana mag-subscribe kayo. Paki-like, paki-share naman sa aking YouTube channel. Tulungan ninyo ako na maano, lago ang aking channel. Pasensya lang kayo dahil uh, hindi ko ma ano sa laging mag-vlog kasi ano ko, busy tayo paghanap ng sa paghanap buhay. At yun lang, at God bless sa inyong lahat.